So ayan, meron tayong DIY na ano, maliit na motor na pang lechon, pang paikot. Ayan. Pwede rin to sa pang dalawang manok, ganun. Tapos belly. Ayan. Bali ito lang yung nagpapaikot dyan, synchronized motor. Ayan, meron tayong synchronized motor. So ayan yung ating synchronized motor. Tapos lagyan din natin siya ng blower para sure ball, hindi siya mag-overheat. Ayan, mas sigurado meron tayong fan. Ayan. Meron siyang pinaka-fan. So ayan, DIY tayo. Ayan. Para hindi na natin kailangan paikutin pa. Saksak mo na lang. Tapos pwede din to gamitin sa solar. Ayan. Gamit lang ng inverter. So ayan. Ito yung ating DIY na pangpaikot na ano, pangpaikot ng lechon. Pangmaliitan lang. Yan. Kung gusto mo lang magluto ng dalawang manok, belly, yan, pwedeng pwede to. Pwede kang gumawa ng ganito. Ayan. Synchronized motor lang. Yung ganitong klase. Meron din mas malaki pa dito, mas maganda yun. Yan, meron lang tong nakatouch na pin para may lock. Dito, meron tayong tubo na aluminum na makapal. Pwede naman tubo lang. So ayan. Yan, bali tinesting lang natin siya. Okay naman, ano yung pagkagawa. Tapos depende na sa inyo, i-upgrade nyo na lang kung ano pa yung pwede nyo gawin. Yan. Bali nakakalas lang din naman yan. Pag gusto mo nang iligpit, kalas lang. Natatanggal lang. So ayan. Bali ito is 220 to AC. 220 kwanto. Yan. 220 volt to. Tapos ito meron, ito 12 volts lang kasi ito. 12 volts naman tong pinaka-fan niya. Yan. Bali may supply siyang 12 volts dun na adapter. Pero itong synchronized motor, AC to, 220. Ayan. Bali yun lang. Share ko lang. Thank you.